Ito na ang ikatlong nakakita ng bag na palutang-lutang sa West Philippine Sea na naglalaman ng Kush o high-grade marijuana. Una, buwan ng Setyembre taong kasalukuyan, bulto-bultong Kush na nagkakahalaga ng twenty million pesos. Pangalawa, unang linggo ng buwan ng Oktubre, higit twenty million pesos ang halaga ng marijuana. Ngayon, nasa thirty-six na plastic, high-grade marijuana pa rin. Ang Kush ay nagkakahalaga ng nineteen point two million pesos.
Habang nagka-conduct po kami ng routine na uh, maritime patrol dito sa ating area of uh, operation is nakakita po uh, tayo na suspected na mga drugs uh, palutang-lutang po sa ating karagatan.
October eighteen, twenty twenty-five, nang makita nila ang bag habang nagpapatrolya ang B R P Lolinato Tuong sa Sabina Shoal.
Uh, nilapitan po namin ito at nung ma-retrieve namin ay binuksan namin, kaya nakita namin na posibleng drugs ito, kaya itinawag po agad namin ito sa higher headquarters para uh, mai-coordinate kung ano ang next na gagawin kung sakaling makarating kami dito sa Puerto Princesa.
Kinapitan na ng maliliit na talaba ang bag, kaya tingin ng Philippine Navy, higit isang buwan na itong palutang-lutang sa dagat.
Siguro nasa mga two to three months na itong palutang-lutang sa laot base sa mga barnacles na nakakapit sa bag.
Dinala ito ng Western Naval Command at iturn over sa P D E A Palawan para iproseso.
Ito turn over po natin ito sa ating uh, friendly forces like uh, P D E A.
Bukod sa marijuana, bulto-bultong cocaine din ang nasa pangangalaga ngayon ng P D E A na galing din sa West Philippine Sea na nadiskubring palutang-lutang. Gerald Gales, Basta Radyo, ibandera mo.